One, two, three.
Nakita-kita po, mga kabayan. Wala na, nahalit na po.
Magaling, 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 magaling.
Nahalit na po, nahalit.
Magaling, magaling.
Meron, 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 meron.
Tinalo si Boy Jack. Oh, next. Bremar, Lego. Ikaw na.
Three.
Ito, kabraso. Parang mga turo ang naglalabang ito. Bagong wala, bagong kawala sa kwadra. Talagang pag nagpapangipangita ang mga turo, ito na. Nagkakasubok na ang mga turo.
Alis sa akin.
Ayan, isa pang turo.
Next round.
Gutom na gutom sa laban.
Sa laban.
Bihirang mapalaban kami ng ganito.
Ganito.
Yan na. Isang magandang laban ito. Mga gutom.
One.
Ang mga turo.
Two.
Ubusan ng lakas. Ah. Yan na. Talagang matira matibay. Mga turo. Ah, yan na.
Aba! Aba!
Malakas talaga si Tio.
Talaga?
Hindi pa, di pa nalapat yan. Ako ulit. Talo ka. Out. Malakas talaga si Tio.
Okay. One, two,
three. Yan na po. Ay, lumabas na uli.
Lumabas na uli, eh.
Larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik.
Life is old there, older than the trees, younger.